Noong ikatlong araw ng Enero taong 1949, opisyal na naitatag ang Bangko Sentral ng Pilipinas o Central Bank of the Philippines sa ilalim ng pamumuno ni Miguel Cuaderno Sr. bilang unang gobernador nito. Ang pangunahing layunin ng bangko ay ang pagsulong ng ekonomiya ng bansa at ang pagpapalakas ng salapi sa loob at labas ng Pilipinas. Taong 1946 nang maging pangulo si Manuel Roxas at dito agad niyang inatasan si kalihim ng pananalapi na si Miguel Cuaderno Sr. na bumuo ng balangkas para sa isang bangko sentral. Sa pag-aaral ng Joint Philippine-American Finance Commission noong 1947 na pinamumunuan ni Cuaderno, napag-alaman na kinakailangan ng lumipat mula sa dollar exchange standard patungo sa isang managed currency system. Ang pagsasakatuparan nito ay mangangailangan ng isang bangko sentral. Dahil dito, itinatag ni Roxas ang Central Bank Council upang maghanda ng charter para sa bagong Monetary Authority. Isinumite ang panukala sa Kongreso noong buwan ng Pebrero taong 1948 at pagkalipas ng ilang buwan, nilagdaan ni dating Pangulong Elpidio Quirino ang kahalili ni Pangulong Roxas ang Republic Act No. 265 o ang Central Bank of 1948 noong Hunyo ng parehong taon. Sa paglipas ng panahon, isinagawa ang iba't ibang pagbabago upang mas maging angkop ang charter ng bangko sa pangangailangan ng ekonomiya. Ngayon, kilala ito bilang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP at ito ay may fiscal at administrative autonomy. Ang pangunahing layunin ng BSP, alinsunod sa Republic Act No. 7653 ng 1993, ay ang pagpapanatili ng katatagan ng presyo upang masigurong maayos ang daloy ng ekonomiya. Sa halos 7 dekada ng paglilingkod, nananatiling mahalagang institusyon ang BSP sa paghubog ng maunlad at matatag na ekonomiya ng Pilipinas. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. Araw Ngayon, Kwento Noon.
Malaking bagay pala talaga ang pagkakatatag nitong Bangko Sentral para sa ekonomiya ng ating bansa.
Ng Pilipinas.
Tama. Kung wala yan, baka ibang bangko.
Wala tayong pera. <laughs> Oo.
Bangko Gilid ng Pilipinas.
North. <laughs>
<laughs> Kasi may Bangko Sentral, may Bangko Gilid, may Bangko North.
Bangko North. <laughs> May Bangko North, may Bangko Baba, ganon.
<laughs> Pero buti na lang si Manuel Roxas ano ang nag-initiate niyan, inisyatibo niya.
Mm.
Kaya mabuti naman at nangyari ito dahil kung hindi, ngayon walang BSP na matuturing at walang tumutulong sa ekonomiya ng ating bansa.
Mm.
So imagine how important money <laughs> is.
Ayan.
Kaya let's not forget, it's all about the money na.
Oo naman talaga. Oo. <laughs> Hindi po tama yung kanta. Sorry, sorry, Jessie J.
Oo. Yes, alipin po tayo ng salapi.
<laughs> Oo. Oo, kasi nga naman, aminin man natin at hindi mga ka-MB no, eh, money makes the world go round talaga.
And money can buy you happiness.
Oo, kasi sino ba naman, kasi alam mo, usually, Miss Bea, no, mga ka-MB, kapag ka may isang taong nakabusangot, it's either may problema yan o ang problema niya walang pera.
<laughs> Oo. O, walang pera.
<laughs>
Pero tignan mo kapag masaya ang isang tao, isa lang ibig sabihin niyan, puno ang kanyang bulsa ng barya.
Hmm. Oo, tama.
<laughs>
<laughs> Pero alam mo nga naman, nakabusangot kasi naman papunit na ang kanyang bulsa sa sobrang dami.
Sa sobrang dami.
Oo.
Oo. Sana lahat may problema na nabubusangot ka kasi marami kang pera at hindi mo alam kung saan mo ito gagastusin.
Oo. Saan mo, oh, wawaldasin yung parang, nabili ko na lahat, saan ko pa ito gagamitin?
Oo.
<laughs> Mga ganong problema sana, 2025.
<laughs> Gusto ko yan siya. Uy, speaking of, no, may mga nakita din ako ng mga post, mga ka-MB, Miss Vanessa, ano, na yung mga mayayaman na daw, yung nasa kanila ng lahat, kailangan pa ba silang regaluhan? Eh, may nagsalita na sabi niya, tao din naman po kami.
Mm.
Kahit isang simpleng bagay lang yan na pagregalo mo sa kanila, eh, they really appreciate it.
Ma-appreciate nila. Oo.
Kasi, ang meron kasi sa kanila, malalaki.
<laughs> Kasi kaya, oo, kaya mga maliliit na bagay na appreciate talaga nila kasi wala silang <laughs> maliit na bagay.
<laughs> Pero maliliit na bagay, wala. Oo, bigyan natin sila ng holen. <laughs>
<laughs> Piso.
Oo, yung mga ganong bagay. Wow.
Tignan mo kung ma-appreciate niya. <laughs> Hindi, joke lang.
Hindi.
Pero ano naman.
Siguro, oo. Yung mga small things nga na sinasabi natin, ano mga ka-MB, yun yung mga bagay din na makapagbibigay ng tuwa dito sa mga sinasabi natin na nakaka-LL sa buhay.
Mm. Mm. Oo, kasi meron naman talaga. Lahat naman siguro ng tao mayroong mga pangangailangan, hindi natin alam.
Yes.
Kahit mga small ano lang, mga small appreciations, mga girl encouragement na hindi natin alam na kailangan nila for the moment of their life na kailangan nila para kumapit at magpatuloy.
Oo. Mm-mm. Yes. Wala nga akong natanggap na yung hindi sa exchange gift, ha. <laughs> Yung nagbigay man lang sana.
<laughs> Ng
Ewan ko din, mga kasamahan ko dito sa MB, hindi man lang ako inabutan ng regalo.
ay, sorry.
Kahit maliit lang na bagay din naman.
Ano, encouragement lang po ang kaya na.
<laughs> Oh, balutin mo.
<laughs> Oo. <laughs> Oo, dapat may ribbon.
Para may punitin naman daw ako.
<laughs> Oo, I encourage you today, tapos lagay natin sa ano, ganun.
Mm-mm. Sa pencil box.
<laughs>